Good day, everyone! For this video, tatalakayin natin ang K-12 Curriculum Guide na ginagamit sa DepEd. In this video, ituturo namin sa inyo kung paano nga ba gamitin ang Curriculum Guide o CG. But before that, tignan muna natin kung ano nga ba ang laman o pwede natin makita sa loob ng isang curriculum guide. Gawin natin halimbawa itong sa EPP o TLE. In every CG, may makikita tayong isang framework. At sa ilalim nito, nakasaad ang description o ang pagtatalakay ukol sa framework na iyon. Sa isang CG, makikita din natin ang Learning Area Standard, Key Stage Standards, ang mga grade level standards, at ang time allotment daily at weekly for each grade level. Generally, ang curriculum guide ay maaaring maging gabay ng isang guro sa kanyang pagtuturo. Dahil sa isang CG, makikita natin ang mga nilalaman o content, pamantayang nilalaman o content standard, pamantayan sa pagganap o performance standard, pamantayan sa pagkatuto o learning competencies, learning materials, at ang mga codes. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga codes na ito?
Paano nga ba basahin ang mga codes sa curriculum guide? Ito ang sample code. The first entry is the learning area and strand, subject or specialization. Look at the sample code. The first three letters REPP ay nangangahulugang Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan ay isang subject or learning area. And the number 4 is the grade level, which means it is taught in grade 4. In the second row is the dominant content, component, or topic. These are the dominant or component in EPP-TLE. IE is ICT and Entrepreneurship, AG is Agriculture, HE is Home Economics, and IA is Industrial Arts. In the sample code, the fourth and fifth letter is IE, which means ICT and Entrepreneurship. In the third row, the Roman numerical is the quarter. Yung nasa sample ay 0, which means there is no specific quarter. Nasa teacher na lang kung kailan niya ito ituturo. In the fourth row, the lowercase or small letter or letters ay tumutukoy kung ilang week or weeks itong ituturo. Sa sample code, ang lowercase letter ay H, which means hanggang 8 weeks siyang ituturo. Last row is the Arabic number which represent the competency.
Ngayon, dahil alam na natin ang ibig sabihin ng mga code, talakayin naman natin kung paano ito maaring gamitin ng isang guro.
Gamitin natin ang curriculum guide ng EPP Grade 4 Agriculture. Ang nilalaman ng iyong ituturo ay ang pagtatanim ng halamang ornamental. May mga standards na dapat masagawa ang mga mag-aaral at mga competencies na dapat nilang linangin bago matapos ang nasabing content o nilalaman. Halimbawa, ang unang competency ay naisasagawa ang mga kasanayan at kaalaman sa pagtatanim ng halamang ornamental bilang isang pagkakakitaang gawain. At ang code para dito ay EPP, EPP4 AG 0A 1. Ang EPP ay ang subject, 4 is the grade level, AG is for the component, which is the agriculture, then 0, it means nasa teacher kung anong quarter niya gustong ituro. Then, A is the week. So, ibig sabihin, ang nasabing competency ay kailangan makuha ng mga mag-aaral sa unang week ng pagkatuto. Tignan din natin ang susunod na competency. Ito ay ang natatalakay ang pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental para sa pamilya at sa pamayanan. At ang code nito ay EPP4 AG 0A 2. Kung titignan natin, parehas sila ng week, which is A. So, ibig sabihin, kailangan din itong ituro ng guro sa unang week ng kanyang pagtuturo. Tandaan, hindi pare-pareho ang bilang ng mga competency in every week. Mayroong isa lang, dalawa, tatlo o higit pa. Ito ay nasa guro kung paano niya hahati-hatiin ang mga competency na ito na nakapaloob sa isang week. At dito na nagtatapos ang aming pagtatalakay tungkol sa K-12 Curriculum Guide. Nawa'y mayroon kang natutunan at ito'y magamit mo sa iyong pagtuturo.